Ay, galing sir.
Yes po, yan po yung parehas lang.
Nag-artista lang.
Bali ko kompletuhin ko na po. Ang kagandahan lang po, kukunin ko lang po sa kanila yung 128. Kasi yung po din. Hindi na po natin pati po yung
Okay, na lang.
Ah, kompletuhin na lang po natin.
Ilan na lang po yung discount natin. F9 na ma'am. F9 ay
Wala pa po ba nag
10, 200, 541. Para sa F9 na 178.
Opo, ang may warranty po tayo sa 7 days play. Yung sinasabi po ng ano ko ng sir, paano po yun? Wala na bang ano dyan? Service po yun, ma'am. Ayun po yung ano, halimbawa hindi na po kayo pasok sa 7 days play, meron naman po tayo one month.
Sa 7. Meron kami dito mga nakasolo para hindi na natin
Pero di po tayo bumabasa.
Check natin. Check natin.
Hindi wala po tayo.
Sino yung nandyan? Marami mo. Yung sa may Tecno Go 1, 864. Ito ma'am, assist kayo na ito. Ayaw kay boss. Alin yung kay boss?
Kanino to gawan? March.
Mm. Oh, pero halika muna rito. Assist lang dito sa 837. Ano itong gawan? 837. May gawa ka doon. Hindi, nandun naman yung isa eh. O, assist ka rito. Okay na yung isang tao para may assist. Ali, babalik ako dyan.
Ah, 279.
Ano,
Basta ako yun.
Balik ako dyan.
Wala mo na ako. Pero, ano lang, balance lang ito. Seller price po. Hindi naman siya ganun kataas kasi binibigay namin ng seller price.
So, ah, ano ba nabili po natin?
Shoutout po sa inyo.
Ano to?
Cellphone stand. Teka, bigyan kita.
Ah, yan.
Ito ho, oh, Note 50 at saka Realme.
Eh, cellphone, no? Yan.
Yun.
Ayun, no? Ayan, sa mga...
Okay siya.
Yun.
Saan bang galing yan, ay? Ate, saan bang galing?
Ha?
Saan bang galing yan?
Saan pa kayo galing?
Ingat.
Ah, Caloocan, tsaka.
Caloocan pa ho kami.
Ayan, si mga...
Caloocan pa po.
Ayan.
Uy, Caloocan pa yun.
Ayan. Ayan.
Yun, no.
Ayan, thank you.
Ay, thank you.
So,
Salamat.
So, balik natin, pre.
ayan.
Ah, sige, salamat po.
Sige po. Thank you po sa inyo dyan.
Sige, balik tayo.
At least bigyan ko kayo ng magkakaibang
5,100.
5,100.
display.
Yung Note 40.
Ah, Note 40 natin is kakahalaga lang ng 10,300.
Naka ano na, naka-close door na yung ano natin ah. Nakatali na.
Wow. Oh.
Nila, hindi naman hindi ganun kagandahan yung ano. Actually,
Dito sa...
Sa bandang kaliwa, bodega ni Ninang guys din to.
Ayan.
Yan, dito makikita yung ano
Yeah. Dito na po yung ang area kung saan yung bodega ni Ninang po mga so ah bagong opening dito sa Divisoria mga guys, napakasulit po dito mga pwede po mga binit sa mga tindahan, mga cellphone at sa mga appliances po dito mga guys.
Mamaya picture-picture tayo ah.
Yan, so na. Yan.
Shoutout sa inyo, baka Shoutout kayo dyan.
Dito sa napaka ano dito mga guys.
Wala, wala kayo shoutout.
<laughs> Yan, dito sa mga itong area na to.
o, yun. O, dito lang tayo pumunta guys sa bodega ni Ninang guys. Yan, oh. O, dito na kayo pumunta.
Ayan.
Ayan, mga viewers ha. Nakita nyo na yung mga inano namin mula sa labasan.
Yan, sa mga viewers natin.
Pag gusto nyo puntahan yung bodega ni Ninang guys, madaling madaling nyo na lang tun- tuntunin. O, punta na kayo dito. Napakamura ng ano dito, mga cellphone, bundle.
So dito naman tayo sa about sa mga about mga appliances naman po mga isa dito.
Diba? Napakarami. Hindi na lang kayo guys kung ano yung ah, yung mga bundle, no?
Bukod po sa may previous na siya, may discounted na siya.
Ayun.
Oo.
120-20.
Oh.
So dalawang cellphone pa yung mga guys, no?
Dalawang cellphone guys, no?
So sa
Ano ba dyan, sir?
Ito po yung pinaka bestseller po natin.
Ah, bestseller po to.
Galawin mo muna yun sa display.
Oo.
May kasama na siyang Bluetooth headset, tapos dalawang cellphone sa halagang 2499.
Opo. Oo.
so dalawang cellphone, dalawang cellphone.
2499 lang, sir, oh.
So may libre pa na siyang oh, okay.
May dalawang cellphone na po kayo dito, oh.
Ito po yung pinaka bestseller po natin. Dahil sa price niya po, marami na siya pwede pagbigyan.
Oh. Yun.
Alright. So
Yun, single unit, oh. Ano naman pong mga ano yan nandiyan dyan, sir?
Ah, meron po tayo dito na Wi-Fi 3 sa halagang 1299. Ma-avail nyo na po siya. Halagang 1299, meron ka ng Wi-Fi 3 na Vivo.
Oh.
iyon.
Tapos kung may budget din po kayo na medyo mataas-taas, meron din po tayong pagpipilian dito.
Okay. Yan.
Katulad ng
So sa halagang 2,499 po mga guys.
Medyo natagalan ng assist. Puno eh.
po.
Okay.
Tapos kung ano po, kung naghanap po kayo ng mga latest model po natin,
Bigyan mo freebie si ano ah. Yung
Oh, yung mga latest.
Yun.
yes, meron po tayo dito ng laptop na Lenovo.
So pag laptop po mga guys, so napakamura.
Lenovo.
Chromebook po siya.
You know.
Yung mga Chromebook po natin, may Dell, Lenovo, tsaka Acer. At
Ayun.
Hmm.
the same time, meron din tayong Windows na i-update.
So, okay.
Yun. Tony Vlog, pumunta.
Sa halagang 4499, meron ka ng Windows na 14 inches ang size,
Oh, sige. So, okay. So, 14 inches.
Okay.
4 RAM, 62 ROM.
Okay.
Oh.
So, sa halaga ng 4,499.
499.
Yes.
So, ayan. So, napakaba.
May laptop ka na dito.
Ayan. Okay na.
Yung sa mga Chromebook po natin,
So,
Okay.
meron po siyang ah, 4 RAM, 32 ROM.
ayun.
Same time, meron din po siyang warranty. One week replacement, one month
Warranty rin.
Okay.
service.
Oh, dito sa kay
Oh, yun ah, guys.
Chromebook po natin. Sa halagang 3499, ma-avail nyo na siya na may kasamang mousepad, mouse, tsaka laptop pouch.
Yun. Oo. Okay.
Okay.
Oh.
Oh, ano, so na ba?
Oh, 3,499 lang ah.
3,499. Alright. So, ito malapit ng Kapaskuhan.
Oh, yan.
Siyang gamitin.
So, siyempre.
Oh, yun, maganda yan ah.
Ayan.
43 inches na flexible panel.
Oh, flexible panel.
Iya. Para.